Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Uh, bali ito na yung tsura ng ating uh, project. Ayan, so continuation lang tayo ng uh, pagsasahig dito. So kung malapit na nga matapos yung ating uh, pagsasahig, so yun na lang naman yung sasahigan natin, yung para sa kabilang uh, bedroom. Okay, so after ng ating magsahig, so next na natin dito isa magbabakal na po tayo. Then uh, kasunod po ay mag-aano na tayo. Uh, mag-aabang tayo sa ng electrical. Okay, so kung mapapansin nyo mga master, so nagtuhog na ako rito ng mga P V C. So itong mga P V C na yan, so ito yung para sa linya ng ating mga switch. So ibababa natin yan kasi gagapang po yan sa mismong slab natin. So tinuhugan ko na para hindi na tayo mahirapan pagdating dito sa taas. So dire-diretso lang yung ating uh, trabaho. So connect-connect na lang yung ating mga ano rito, mga tubo at saka papunta sa ating mga junction box. Alright, so yun lang mga master. Ayan, so ngayon nabababa tayo para may paliwanag ko sa inyo kung ano yung mga P V C na to na umangat dito sa taas. Okay. Alright mga master, so bali dito tayo ngayon sa baba. Ayan, so ito na yung uh, ilalim natin na ginagawa. So may mga tukod na rin siya. So scaffolding yung ginamit natin dito, tsaka U-head na lang para dito. Ayan, so ayan na mga master, so ito yung ating uh, terrace. Then ito yung ating living area. Ayan, so dito uh, ginawa natin sa binaba ko na siya ng katatlong uh, P V C para sa switch natin. So sa P V C natin yan, na-control dito sa ating uh, canopy, sa living at saka doon pa sa ating uh, terrace. So tatlo yung uh, binaba natin. Then na pala, ito mapapansin nyo, isa meron tayong uh, three port na P V C na binaba. So ito yung ating uh, para sa C C T V, which is uh, pagagapangin po natin yan papunta rin sa ating uh, poste. So meron kasi dalawang C C T V sa poste. Bale ito ay papunta ng taas. So nakatumbok na ito guys sa ating uh, master bedroom, which is uh, kung saan nakalagay or uh, nakalocate yung ating monitor para sa ating uh, C C T V. And then uh, dito mga master, so tatlong uh, three port yung uh, binaba natin dito. So yung isa dito mga master is uh, tumbok po ito ron sa mismong ating uh, service entrance, na kung saan uh, dito natin isusuot yung mismong linya ng internet nila. Okay. So and then itong isa, isa optional lang po ito ng ating uh, kliyente. So ito yung uh, diretso po guys sa mismong uh, rooftop, which is uh, itong uh, P V C na to. So dito ibababa ni client yung kanyang uh, internet. So parang Starlink yata yung nabanggit sa akin na internet na ibababa rito sa kanila gagamitin in case na hindi available pa yung ating uh, internet or yung fiber optic dito sa lugar na ginagawan po natin. Then itong isa mga master, so ito naman yung para sa ating ano, uh, internet port sa taas. So may internet port tayo rito bawat uh, kwarto. So apat na kwart, uh, tatlong kwarto may internet port plus additional na isang inter internet port dito naman sa uh, tawag dito sa may terrace din sa labas. So dito guys siya bababa diyan dito sa may part ng living area. So final na Design ng ating kliyente. So dito na raw mismo ilalagay yung kanyang uh, router. Kaya dito natin siya binaba. Alright, so mangyayari dito is uh, maglalagay tayo rito ng uh, square box, which is uh, dyan idadaan natin yung lahat ng linya na manggagaling uh, na pupunta po sa lahat ng bawat kwarto sa taas. So additional pull box ulit, baba rito sa ground floor. Okay, so yun lang. Then mga master dito, ayan. So bale ito na yung part ng ating uh, kitchen. Okay, dining ito. And then doon yung ating uh, ano, kitchen. So dito tatlong uh, P V C yung binaba natin. Uh, one half, yung isa, isa control sa C R. So bale, yung ating control is uh, sa labas, yung buhayan ayaw ng kliyente natin sa loob. Then tong isang P V C naman, ito yung igagawin nating control para sa kanilang uh, dining. And then isang control para po sa kanilang uh, laundry, which is uh, kasama na rin po yung uh, control dito sa labas ng ating canopy. So may ilaw po tayo dyan dalawa, dyan sa outdoor natin. Ayan. So dito ko na rin lalagay yung kanyang uh, switch. Okay. Then uh, dito yung uh, ilaw naman sa kitchen. So dito pinapalagay ng kliyente natin sa may uh, bedroom. Yeah. So bedroom nung uh, ni nanay. Ayan. So dito pinapalagay. Kasi ang mangyayari dito, yung control ng ating ano rito, uh, ilaw sa kitchen is uh, iti three-way po natin. So nasa labas lang yung switch po niya. So yung isang P V C rito, naka three-way. Doon naman ang three-way ng isa, doon sa may poste na yon. Okay? So yung isang uh, P V C naman natin, isa diretso po yung sa taas, doon sa ating uh, three-way. And then yung isa is uh, doon naman sa loob. So which is uh, control na yung mga ilaw sa loob ng pin light, uh, center light at saka ating, ating cove light. Then isa, isang P V C natin, ito naman yung uh, control. So meron tayong mga three-way, which is uh, control niyan ay yung sa ilaw doon sa labas, sa may poste. And then yung mga ilaw dito sa ating uh, canopy, so yung mga pin light na maliliit na three watts lang, so anim po yan. So iti three-way natin dito sa may uh, main door papunta rito. So para hindi na raw umikot si nanay. So para kumbaga dito na yung mismong uh, control ng mga linyahan natin para di na umikot or uh, pumunta pa rin si nanay. So dito na lang daw siya pupunta. Then yung isa natin is uh, control naman ng para dun sa ilaw sa canopy sa kabila. Okay, so meron tayong dalawang ilaw dyan sa canopy. And then siya nga pala, so meron tayong uh, inabang pa ritong isang na para sa ating switch, which is ang control niya isa yung ilaw dito sa ano, canopy. So meron tayong abang dito. So dito natin siya iabang. Then uh, sa likod, isa meron tayo rito isang switch pa rin ang sa back door natin. So which is uh, ang control po niya yung dalawang ilaw natin dito sa may likuran. So meron tayong uh, back, iba-back to back ko na lang yung ating switch dito para makontrol lang yung ilaw dito sa labas natin. So may ilaw tayo dyan sa likuran para hindi na pumasok sa loob Or uh, hindi na magkatok pa kung papatayin or bubuhayin yung ilaw dito sa labas natin. Okay, so malinaw tayo rito. Ah, bali guys, ah, hindi tayo nagbase sa plano kasi ah, puro revision yung plano natin. Bali, ipapakita ko na lang sa iyo pag tayo mag-actual na. Kaya ginawa lang natin dito isa mabilis ang uh, ano lang update kung ano yung mga pinagagawa natin dito. Okay. So regarding naman guys sa mga uh, panel natin or yung location ng ating uh, circuit breaker. So sa plano, isa na andun sa may kitchen. So ipinalipat dito. Ayan, so dito ko na guys ilalagay. Pero kitchen pa rin to. Ayan, dito sa kabila. So di ko pa nabababaan yung pinakang amin natin. Yung uh, papuntang second floor kasi uh, dalawang uh, tatlong pa, uh, dalawang panel yung pinagawa natin. Bali customized panel po yung i-install natin dito. Okay. So yung main natin papuntang second floor, so diyan dadaan. Pero yung location ng ating uh, panels na fuse box isa dito. And then yung ating uh, sub panel dito, yung para sa ground floor natin, so dito na siya ilalagay. So apat na P V C yung binaba natin, which is uh, yung para sa ilaw natin na dalawa. Then mer meron tayong S P O para sa shower heater, and then yung isa spare in case na kailangan kong magbaba rito para hindi na tayo magbutas ng ano rito, ah, uh, biga. Ayan. So binutas ko na lang siya ng drill. So gumamit lang ako ng bala dyan ng pang doorknob. Okay, so yun lang. Then yung ating main line, so dito underground tayo, ikot yan sa kabila. Tuhog yan papunta ron. So pagka isasabay ko na lang yun mga master kapag nakaykay na natin hulo pa rito. So ang dami pa kasi natin ginagawa. Okay, so yun lang. Uh, bali in-update ko lang kayo sa ating uh, project. Okay, so thank you po.